Baba. Ta. Dadala. Kalis. Baba. Ta. Kanan. Tanghal. Ta. Tanghal. Ta. Baba. Ta. Dadala. Kalis. Baba. Ta. Mahal na Pangulo, tapos na po ang pag-alay.
Baba, kalis.
Ngayon naman po ay tutungo ang ating mahal na Pangulong Benigno S. Aquino III sa Museo ng Dambanang Rizal.
Magtulim naguna pa man. Ito no. Palinas niya uli ng kuan. Kala. Butos nga ano. Yo, di ang pagbaba lol. Oo nga, ni baba lol.
Inyo pong napanood ang flag raising and wreath laying ceremonies sa Rizal Shrine sa Calamba, Laguna. Ang Pangulong Benigno S. Aquino III po ay sinalubong ng Executive Director ng NHCP na si Ludovico Badoy at ang chairperson nito na si Maria Serena Diokno. Naroon din po ating nakita na sumalubong sa Pangulo ang Mayor ng Calamba, Laguna na si Joaquin Chipeco. Isang maikling backgrounder lang po sa buhay ng ating pambansang bayani, Dr. Jose Rizal. Siya po ay pinanganak noong June 19, 1861. Masaya ang mga alaala ni Jose Rizal sa kanyang kabataan. Tulad ng mga normal na bata, mahilig din siyang maglaro. Sa katunayan ay ipinagpatuyo siya isang maliit na bahay kubo sa kanilang hardin. Habang naglalaro ay pinagmamasdan niya lagi ang kagandahan ng kalikasan. Sabi nga sa mga kwento ay sadyang mahilig si Rizal sa sining. 5 taon pa lamang siya ay makikitaan na ng talento sa pagguhit. Madalas din siyang humubog ng iba't ibang bagay sa pamamagitan ng luwad. Sa kabila ng hindi pagiging subsob sa pag-aaral, natural ang katalinuhan ni Rizal. Ang nanay niyang si Doña Teodora ang una niyang naging guro at siya rin ang nakakita ng taglay niyang talento sa pagkatha ng mga tula. Sa Biñan, Laguna ang unang naging paaralan ni Rizal. Pagkatapos ay nagpunta sila sa Maynila kasama ang kapatid na si Paciano para mag-aral sa Ateneo. Hindi akalain ni Rizal na nasa panahong ito ay makikilala niya ang kanyang unang pag-ibig na si Segunda Katigbak. Sa Universidad ng Santo Tomas siya nag-aral.
Kung saan kinuha niya ang kursong medisina. Laganap ang panunupil ng mga Kastila noong kapanahunan ni Rizal. Bata pa lamang siya ay batid na niya ang pagkakaroon ng diskriminasyon ng mga lahi at ang paghahari ng mga praile. Nakakalungkot isipin pero ang katotohanan ay mababang uri at alipin ang tingin ng mga taong ito sa mga Pilipino noong mga panahong iyon. Si Rizal mismo ay saksi sa pang-aabuso ng mga gwardiya sibil at maging ang kanyang pamilya ay biktima ng tiwaling sistema ng hustisya. Ang paggarote sa tatlong inosenteng paring sina Padre Gomez, Burgos at Zamora o mas kilala bilang Gomburza at ang pagbibintang at paghuli sa kanyang inang si Teodora at tiyuhin na si Jose Alberto ang nagtanim sa isipan ng batang si Pepe. Bitbit niya ito hanggang sa paglaki niya na naging isa sa mga dahilan kung bakit napagdesisyonan niyang mag-aral sa Espanya. Makulay ang naging buhay niya doon hanggang sa isulat niya ang una niyang nobela ng pagbabago sa buhay ng ating bayani, ang Noli Me Tangere. Nagdulot ng kaguluhan sa mga praile ang Noli Me Tangere pero noong panahong yon ay nagpatuloy ang paglalakbay ni Rizal. Narating niya ang iba pang bansa sa Asia, Europa at maging ang Amerika. Sa panahong ito niya nakilala ang iba pang kababaihang nagpatibok ng kanyang puso. Sa Ghent, Belgium naman naitala ang ikalawa niyang nobela, ang El Filibusterismo, na lalong nagdulot ng pagkagalit sa mga Kastila. Naging espesyalista sa mata si Rizal. Siya ang nagpagaling sa mga mata ng kanyang ina at nagtayo rin siya ng klinika sa Hong Kong. Sa mga panahong ito niya rin itinatag ang La Liga Filipina, isang samahan ng mga makabayang Pilipino. Ang pag-uwi ni Rizal sa Maynila ang simula ng pinakamalungkot na kabanata ng kanyang buhay. Sapilitan siyang dinakip at ikinulong sa Fuerza Santiago at saka itinapon sa Dapitan. Ito ang nagdulot ng pagkagalit sa maraming Pilipino. Tunay na bayani si Jose Rizal, ngunit kadikit ng kasikatang ito ang iba't ibang kontrobersya. Tulad na lamang ng pagiging ama daw niya kay Adolf Hitler, isang politiko sa bansang Germany. Meron ding nagparatang kay Rizal na siya ay kontra-rebolusyon at siya ay hindi makapilipino at siya ay isang bayaning inisponsora ng Amerika. Kung tutuusin, totoo man o hindi, ang mga mitolohiyang ito ay hindi pa rin mababago ang katotohanan si Rizal ay nagbuwis ng buhay para sa bayan. Isang katunayan ang hindi matatawarang bilang ng mga monumentong ipinatayo bilang pagkilala sa kanyang kadakilaan. Marami din sa mga monumentong ito ay itinayo sa iba't ibang bahagi ng mundo, biktima ng panlilinlang ng mga Espanyol si Rizal.
Ang akala niyang kalayaan na ibinigay sa kanya ay siya rin palang magdadala sa kanyang katapusan. Ika-26 ng Disyembre taong 1896 nang sinimulan ang paglilitis kay Rizal sa Cartel de España sa Salang Rebelyon. Nang araw ding iyon ay nilagdaan ni Gobernador General Camilo Polavieja ang pagbitay kay Rizal. Ang Fuerza Santiago ang naging tahanan ni Rizal sa kanyang mga huling sandali. Sa kapilya ng preso niya, huling nakapiling ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Isang araw bago ang nakatakdang pagbitay, ibinigay ni Rizal sa kapatid na si Trinidad ang isang alkohol na lutuan at sinabing meron itong laman sa loob. Ito ang pinakadakilang tula ni Rizal, ang huling paalam. Umaga ng ika-30 ng Disyembre, araw ng pagbaril kay Rizal, isinulat niya ang kanyang liham para sa kanyang pamilya at kay Paciano. Alas 6:30 ng umaga ay tumunog ang trumpeta ng Fuerza Santiago, hudyat ng panimula ng pagmarcha sa Bagong Bayan. At mga kaibigan, kasama ko po ngayon ang historian at eksperto sa buhay ng ating pambansang bayani, ang historian na si Xiao Chua. Xiao, magandang umaga sa iyo.
Magandang umaga po sa ating lahat, Maya Paabak sa buong Pilipinas.
Xiao, maaari mo po bang ibahagi sa ating mga manonood ang significance ng lugar na ating kinaroroonan ngayon, itong Calamba, Laguna, sa buhay ng ating pambansang bayani?
Well, tandaan natin na si Jose Rizal ay hindi naman ipinanganak na dakila o ipinanganak na bayani. So, nagsisimula ang lahat sa tahanan at sa kanyang environment na kinalunanan, no? So, yung Calamba, napakagandang simula sa isang batang Rizal sapagkat makikita natin nandito ang Bundok Makiling, no? Yung yaya niya, dinadala siya, no, sa malapit sa Bundok Makiling noon at kinakwentuhan siya ng mga nuno, yung mga tikbalang, yung mga alamat ng sinaunang Pilipino. At sa palagay ko, bagamat siya ay edukado at nagmula sa isang, di naman sila masyadong mayaman, pero may kaya ring pamilya, eh nag-ugat si Jose Rizal sa mga tao kasi alam niya yung kanilang kultura. Pangalawa, yung bahay nila, kung babasahin mo yung kanyang diary, yung Memorias de un Estudiante de Manila, makikita mo na inisa-isa niya yung mga puno doon sa bahay nila. So, may makopa, may tamarind, may kakao, etc. No? Pwedeng basahin niya ng mga manonood natin. Makikita mo na exposed talaga siya sa environment. Kaya doon sa paglaki niya, pagdating sa Dapitan, makikita mo, minahal niya yung environment. Nangolekta siya ng mga palaka, nangolekta siya ng mga lizards, ng beetle. At itong mga ito, nung pinadala niya sa Germany, Nung nakita nila, wala pang species na ganito na natunton nung una. Kaya itong mga ito, yung palaka pinangalanan ng Rhacophorus rizali, yung beetle pinangalanan na Apogonia rizali, at yung lizard pinangalanan ng Draco rizali. So, nagsisimula lahat sa tahanan. Ito pa yung isa. Merong mga 1,000 aklat ang pamilya Rizal nung lumalaki si Jose Rizal. So that's why yung pagmamahal sa karunungan naroon na sa kanya, no, nung una pa lang. At syempre, hindi matatawaran dahil Father's Day ngayon, yung pagmamahal ng mga magulang. Yung tatay niya, hindi ba, ipinatayo siya ng kubo at nakita natin yung replika ng kubo doon sa Calamba kanina.
Oo, lilinawin lang natin siya sa ating mga manonood. Yung kubo na nakita natin nung doon sa wreath laying, doon sa background, no, hindi naman ito yung original na kubo, syempre, no. Ito ay replica lamang.
Replika lamang. At maging yung bahay ay replika lamang. Tandaan natin na nung early 1890s, pinalayas ng mga fraile ang pamilya Rizal kasama ng marami sa mga taga-Calamba sapagkat sila ay hindi nakakabayad sa kanilang renta. No? Dahil hindi nga nabebenta yung sugar mula sa Pilipinas na kanilang itinatanim dito sa mga lugar na ito. Kaya makikita natin na sila'y pinalayas. No? At nagpunta na nga sa Binondo yung pamilya Rizal. At yung bahay na yan, kung hindi ako nagkakamali, ito ay napabayaan and eventually dinemolish din. Nung matapos ang digmaan, 1950s, nagkaroon ng koleksyon mula sa mga bata, mga barya-barya mula sa mga public school children sa buong Pilipinas upang ipatayo muli ang bahay ni Jose Rizal. At ang nangasiwa sa muling pagpapatayo nito ay yung arkitektong si Juan Nakpil, no? National Artist for Architecture, no? So, yan yung nakikita nating bahay ngayon. So, hindi siya actually original na bahay ni Jose Rizal.
Pero more or less, yung itsura niya, ganyan ba ang naging itsura ng tinirhan noon ni Rizal?
May mga larawan at may mga kwentong pinagbatayan kung nasaan nga ba yung hagdanan, yung mga kung ano-anong kwarto. At ito yung pinagbatayan nung naging pagtatayong muli nung bahay ni Jose Rizal. Siguro kailangan ding liwanagin na hindi masyadong napapansin ng napakaraming tao na bumibisita sa Rizal Shrine na diyan mismo nakalibing ang si Doña Teodora Alonso, ang ina ni Rizal, at si Don Francisco Mercado, ang ama ni Rizal. Malapit lamang doon sa bahay.
Okay. Okay, so malapit sa bahay, inilibing.
Diyan yung